So yun, good morning mga katol. This is Mino, Yonats T V at welcome ulit sa ating panibagong gagawing video. So pag-usapan natin mga katol is about naman sa paso ang ating rehistro. Tol, pag-usapan natin kung magkano ang babayaran mo kung halimbawa na ma-checkpoint ka or mahuli ka na paso ang ginagamit mong rehistro ng iyong sasakyan. Okay? So yung unang pinag-usapan natin about sa naiwan, no, naiwan yung Uh, rehistro ng motor or ng sasakyan. So, di ba one thousand yun, sinabi ko. Naiwan yun ha. So, ito naman mga katol is paso ang ating rehistro. So, pag-usapan natin yan pagkatapos ng ating intro. Let's go!
Turn it, turn it, turn it. We bout to turn it up. Turn it up. Turn it. We bout to turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it.
Hoy, yan. Uh, good morning mga katol, no? Uh, good day sa lahat at welcome ulit sa ating panibagong gagawing video. Welcome to my YouTube channel at kung bago ka pa nga lang dito, huwag mo kalimutang mag-like, share, and comments. And please subscribe my YouTube channel and hit the notification bell at sa mga, para sa mga darating nating video, sa mga bago nating ilalabas na video, is updated ka. Okay? So yun na nga mga katol, uh, pag-usapan nga natin, no, about nga dito sa uh, paso ang mga rehistro ng motor natin. Okay? So yung una, pinag-usapan natin yung naiwan yung rehistro. Okay, ngayon naman, sabihin, di ba sinabi ko nga na sasabihin, uh, iba-vlog din natin, i-upload din natin tong kung magkano nga ang babayaran mo pag paso ang rehistro mo. Uh, kasi ito mga katol, uh, maraming rider, maraming mga driver na gumagawa ng paglabag na to. So, siyempre sa panahon naman talaga ngayon, napakahirap naman talaga ng buhay. So, maraming hindi talaga nakakapagparehistro ng mga papeles ng mga motor nila. So, ang gusto ko lang iparating sa inyo mga katol, okay? Kasi mas mahirap or mas madadagdagan ang bayaran natin kung sakali na ma-checkpoint ka or mahuli ka na paso ang rehistro na ginagamit mong motor or sasakyan. Kasi napakamahal ng babayaran mo pag nahuli ka ng L T O or ng H P G. Talagang napakahirap naman kasi talaga ng buhay ngayon. Kasi napakahirap talaga ng sitwasyon ng mga tao ngayon dahil sa pandemya na to. Okay? Mayroong nawala ng trabaho, merong uh, nabaon sa utang. Kaya yung iba ng mga driver, no, hindi na makapagparehistro ng sasakyan nila. So dapat pinantay natin, mas priority natin minsan yung ginagamit natin lagi araw-araw. Okay? So ano ba? Magkano ba ang ah, ito na, sabihin ko na, ano, nakaka- <laughs> baka nagagalit na kayo, ang tagal naman magsalita na ito eh. <laughs> Kaya sabihin ko na, ah, kasi noon, no, sinabi ko nga na kapag naiwan mo nga yung, ah, yung rehistro ng motor mo, ah, okay lang yun kasi isang libo ang babayaran doon. Ah, ito naman, paso ang rehistro na ginagamit mo. Mas matindi to. Okay? Kasi gumagamit ka ng illegal. Illegal ang tawag doon. Sa paggamit mo ng sasakyan na paso. Kumbaga hindi ka nakarehistro, hindi rehistrado yung sasakyan mo na ginagamit. Hindi siya pwedeng gamitin dahil hindi nga siya nakarehistro. Okay? Pag nahuli ka, magkano ang babayaran mo? Isang napakasakit lang naman na <laughs> ten thousand pesos. Okay? So masakit sa bulsa, masakit sa isip. Napakasakit kasi makukuha pa yung license mo. Okay? sampung libo babayaran mo pag tubos mo ng lisensya mo. So yun lang mga katol, no? Gusto ko lang sa inyong ipaliwanag, gusto ko sa inyong uh, magbigay na, gusto ko magbigay payo sa lahat ng mga gumagamit ng pasong rehistro. Kaminsan kasi yung iba nalilimutan na. Okay? So, tandaan natin, lagi natin i-check ang ating mga O R C R. Tingnan natin yung petsa kung kailan tayo naghuling nagparehistro. Okay, titingnan din natin yung ating mga plate number, kung ano yung dulo, yun ang pagbasihan mo sa mga naka, uh, M V file number. So tingnan nyo na lang dun sa huling rehistro nyo kung kailan kayo huling nagparehistro. Okay, so yun lang. Gusto ko lang, uh, huwag tayong gumamit ng sasakyan nang hindi nakarehistro. Lagi natin tandaan yan. Okay, so mas mahirap pag na-checkpoint tayo or pag nahuli tayo ng L T O or ng H P G. Mas malaki ang babayaran, mas malaking perwisyo para sa atin, di ba? Okay, so yun lang. Maraming salamat. Hanggang dito tapusin ko na yung vlog. Maraming maraming salamat sa lahat na nakatutok. Maraming salamat sa lahat ng laging sumusuporta sa Yonats T V. Ingat po kayo palagi. This is your man, Yonats T V. Hanggang sa muli. Peace. <laughs>